Hello guys, nandito ngayon tayo sa SM Department Store at nabudol na naman tayo ni Mika. Dahil wala tayong cash, shekel ang pera natin sa Monox at wala na rin time para mag-withdraw. Kaya gagamitin ko ang aking Monox card para makapagbayad. Ang kagandahan dito, automatic na magko-convert from peso to shekel. Kaya hindi mo na rin problema ang pumunta sa money changer para magpapalit ng pera. Makikita nyo rin sa resibo kung magkanong shekel ang nai-charge sa inyong Monox card. At ayun, happy na naman si Mika Ching. May bago siyang sapatos. At last time, dumaan pala kami dito sa Clark, Pampanga para magkape at milk tea. So alam niyo na kung bakit ako lumobo. Ang sarap kasi ng mga tinapay nila dito at pagkain. Siyempre, ang masaklap, tayo ulit magbabayad. Mabuti na lang, may Monox card.
Guys, magbabayad tayo ng Monox card.
Inenter ko lang ang 4-digit PIN code na binigay sa akin nung nag-apply ako sa Monox. At yun, okay na, chibuga na. Sa mga nagtatanong kung magkano yung charges na makikita at mamomonitor sa Monox app sa iyong telepono. Ito yung total purchase ko nung pumunta kami ng Pampanga. At meron din conversion fee. Ito naman nung pumunta kami sa SM. Kaya sa huli, la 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 la, la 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 la, la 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 ng pera.